Hey mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Goliath. Ang tanong niya ay, Ma'am, nasubukan mo na bang ikaw yung mag-aya ng palakpakan? So yan ang ating pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nasubukan ko na nga bang ako yung mag-aya? Oo naman. Hindi naman kailangang lagi na lang yung lalaki ang mag-aya kapag ka gusto ng palakpakan. Kapag ako ang iyong <laughs> asawa, siguradong yayayain kita. Ikaw yung uh, mananawa sa akin kasi ako gusto ko laging nararamdaman yung pagmamahal ng asawa ko. Gusto ko lagi ko siyang nararamdaman. Gusto ko laging nakabaon sa aking bulaklak yung kanyang tea. Gusto ko lagi kami nga magkadikitan. Lagi ko nga nararamdaman yung kanyang nga mga palad sa aking nga dalawang bundok, sa aking bulaklak. Gusto ko nga laging nararamdaman yung kanyang dila sa aking nga bulaklak, yung mga ganun. So, gusto ko laging may palakpakan. Kaya kapag hindi siya nag-aaya, ako ang mag-aaya. <laughs> So, sana nasagot ko ng tamang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.